Sa video na ito ay kukuha nga pala ako ng hinog na papaya, mga ka-viewers. Pagkatapos ko nga palang kunin sa puno ng papaya ay aking binaak na agad-agad, mga ka-viewers. Pagkatapos ko nga palang baakin, mayroon nga pala akong napansin, ito nga palang bulok, mga ka-viewer. Pagkatapos nga palang ipakita ko sa inyo yung bulok, aking pong tatagkalin, mga ka-viewers, para hindi naman po natin makain ng bulok. Sa parte nga naman ng puwitan ng papayang ito, mga ka-viewers, ay tinagkal po natin yung matigas. Bale, ito na nga lang pala ang merienda ko ngayon, mga ka-viewers. Nakatipid na nga pala tayo sa merienda, mga ka-viewers. Bali sa video na ito, mga ka-viewers, nagmamabilis ako dahil napatak na nga pala ang ulan dyan, mga ka-viewers. Dito nga pala sa video ito, gusto ko pang namnamin yung sarap ng papaya. Kaso naulan na, kaya nagmamabilis nga pala ako dyan, mga ka-viewer. Natapos ko na nga palang kainin, mga ka-viewers, yung isang kabaak. Bali nga pala itong nasusundan na itong kinakain kong papaya, mga ka-viewers, ay dilaw na rin po. Baka po sa isang araw, mga ka-viewers, hinog na rin po, mga ka-viewers. Ipapakita ko rin po sa inyo at mumukbangin ko rin po yung hinog na papaya. Sa part ng video na ito ay meron pa akong isang kakainin, mga ka-viewers. Dito nga pala, mga ka-viewers, ay may ilan-ilang buto pero hindi ko na tinagkal. Bali natapos na nga pala tayong kumain ng papaya, mga ka-viewers.